Tabaco City. Bali, ini sarong tindahan nin mga cakes. Sobrang midbidon digdi, lalo na pag Disyembre, talagang pipilahan talaga ini. So, iyan, malaog na po kita digdi. Buksan na kita kang gwardiya, mala paglaog mo pa sana, mahihiling mo tulos ang iba't ibang klase talaga digding mga cakes na sobrang gagayon ang pagka-design. Pero ang presyo man, syempre, may kamahalan man ini. So, ini bako lang yang cakes, igwa siya digdi dakulon ng mga palain-lain na tinapay na maiiling mo digdi. Pero si egg pie, yan ang perming gusto ko pagbakalon. Sa kantidad na 43 pesos man sana ang kada saro. So, yan guys, nagpila naman na kita digdi ta mag-order ko man sana digdi sarong chiffon cake para sa Father's Day kan sakuyang ama. Mala ngani, tinipig-tipig ko baga ini mga 50 pesos sa sakuyang pitaka, mala nakaluwas na. So, yan na ngani si cashier habang nagbubugkos kan sakuyang binakalan na sarong chiffon cake, ta baka dai yan makalayo. So, kaipuhan niya talagang bugkoson niyang maray na paoro-otro. Matibayon nga siya minabugkos, oh, ta hilingon mo. O, yan ang sa kwarta ko, baga tinaragtag ko na ngani, at ngani, o, madali ang pagbilang niya. Ay, sa wakas, natapos man giraray ang saiyang pagkabugkos. Ay, kapwerte man talaga siya minabugkos, guys. O, nailing nindo yan. Talaga dai siya makakalayog, maski man maglayap-layap talaga ang sakuyang eroplano. So, yan, syempre, naka-helmet man giraray ako, guys. Para diretso na, dai nang tanggalan baga, o. O, yan, syempre, may dala akong eco bag para tipid na, dai na nga ako mabakal dyan sa laog. Eco bag. So, yan na, guys. Nakaluwas na kita.
And guys.
Pauli na kita, guys. Mala ngani si Father, oh. Nagkakaon na kan saiyang ginibong linukay.
Oh, Father's Day baga, Pa. Oh, yan ang regalo ko sa imo. Oh, yan, oh. Oh, yan regalo ko sa imo. Oh, yan, oh. Oh, may winners po, yan, oh. Oh. Oh, hilinga na regalo ko sa imo. Ginaba, ano, Father's Day. <laughs> Oh, ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, long life da, ayan, oh. Yung long life.
Pansit.
Oh, long life. <laughs> Oh, ayan. Oh, ano to?
Sotanghon.
Tanghon.
Ayun, ano pa ini, ano?
Ano? Ayan.
Mga ano ini?
Oh, yan, oh, yan. Ano, ano?
Ay. Yes.
Pambalon mo sa kabasan.
Oh, na ang pang ano ko.
Oh.
Supsop.
Supsop ni Father, supsop. Oh, yan.
Nakulo na regalo.
Oh.
<laughs> Oh, sabi ko na sa indo, ang kaligayahan kan sakuyang ama, bako naman mga materyal na bagay, kundi pagkaon na sana. O, yan na, pigluluto mi na. So, binakal kong sotanghon na kabangang kilo, tapos 1/4 man na pansit gisado. So, yan na siya, guys. Mala ngani, binangutan mi man ini ki dit man na pasayan, tapos man may dit man na meat man siya. Tapos nilagan mi sana siya ki dit na pechay. O, si, di ba? Okay na siya. Masiram man.
Pagbukat maray. Diyan ta kasi nagbukag ka. <laughs>
O, ayan. Mala, o, pigmekos-mekos na ngani kan sakuyang tugang ang saiyang pagluto. O, siya ang paraluto digdi sakuyang tugang na daraga.
Luto na siya din. Ayan. Yan ang pansit tanghon.
Uy, man na babaeng nakapulang iyan. Sige sana baya-baya ang ano, an haruhampan sa camera. Gari man ngaya so ano, an artista. Samantalang so saiyang tugang, huyan busy hong ki kaluluto kan so pansit na sotanghon. So, yan na ngani, luto na. Karakanan na.
Nanarag ka, ah. Happy Father's Day. Oh, look pa. Oh. Ay, so. Dito na. Laro sa bagong kasal. Silver.
Golden.
Masay na.
Golden na ko, ano ba?
Yun na.
Hindi ka mo nagsabay pa.
Drink moderately. Ay, dada siya. Oh, uli na lang, para na. Sige na. Uli na pa, sige na. Uli na, ready na. Yun, ano ko pakaaro mo ka, Chill. Ade, yan ano mo sana
Bakal na mapulo.
Mapuloton baga.